Mm, ay, ito na nga, nasindak naman tayo ng balita na ito nga nung housewarming ni Kathryn Bernardo.
Oh?
Oo, andun si Alden Richards. Oo, oo.
Ay! At saka tinutukso sila.
Oo, tinutukso ba sila? Ayan, ayan, daming ang, ayan, ang daming, daming mga videos na lumabas, pati sa slide, oh.
Oo, ayan oh. Oh, tinutukso sila, oh.
Nag-slide pa sila, oo, oo, oo.
Parang pinipare sila talaga together.
At kung mapapansin mo, yung mga kapamilya ni Kathryn, parang gustong-gusto si Alden.
Oh!
Oo, oo, oo.
Eh, teka lang, Munay. Ano na bang real score? Nanliligaw ba talaga itong si Alden Richards kay Kathryn Bernardo?
Well, according to my source, uh, sa kampo ni Kathryn, oo, nanliligaw na nga itong si Alden kay Kathryn.
Ah? Mm. Ah? Ah!
Diba?
Ogie Diaz nasindak sa balita ukol sa naglabasang chismis kina Kathryn Bernardo, Alden Richards at Jericho Rosales. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Isang nakakatuwa na balita ang ibinahagi ng showbiz columnist at talent manager na si Ogie Diaz kung saan sa panibagong vlog nga nila ay kinumpirma nga nito na mula sa isang source ni Papa Ogie na nanliligaw na daw ang gwapitong aktor na si Alden Richards kay Kathryn Bernardo. At ang isa nga sa napakagandang balita ay gustong-gusto at butong-buto di umano ang, ang pamilya ni Kathryn kay Alden Richards. Ichinika nga ni Ogie Diaz sa kanyang mga kasama na nanliligaw na nga kay Kathryn Bernardo si Alden Richards na ibinahagi nga ni na Ogie Diaz ang nasabing chika sa kanilang latest episode ng kanilang showbiz update kung saan ilan sa mga video clips ay ipinasilip ni na Ogie Diaz ang kaganapan sa pagdalaw ng gwapitong aktor sa housewarming ng kapamilya actress na si Kathryn Bernardo. Kita mo nga sa ilang bahagi ng bahay ni na Kathryn Bernardo na may little amusement park ito kung saan halos magkasabay mag-slide ang bigating Philippine celebrity na bumida ng blockbuster movie na Hello Love Goodbye na tumabo sa takilya, na ang nakuhang source ni na Ogie Diaz ay mula mismo sa pamilya ng dalaga. Sa unang bahagi nga ng topic ng showbiz columnist na si Ogie Diaz ay ibinahagi nito na nasindak sila sa naglabasang chismis kina Kathryn Bernardo at Alden Richards na ang nakuhang source ni na Ogie Diaz ay mula mismo sa pamilya ng dalaga na di umano ay nililigawan na ng gwapitong aktor si Kathryn, at ang nakakatwa pa ay butong-boto at gustong-gusto pa di umano ng pamilya ni Kathryn Bernardo si Alden Richards.
Mm, ay, ito na nga, nasindak naman tayo ng balita na Ito nga nung housewarming ni Kathryn Bernardo.
Oh.
Oo, andun si Alden Richards. Oo, oo.
Ay! At saka tinutukso sila.
Oo, tinutuksan ba sila? Ayan, ayan, daming ang, ayan, ang daming, daming mga videos na lumabas, pati sa slide, oh.
Oo, ayan oh. Oh, tinutukso sila, oh.
Nag-slide pa sila, oo, oo, oo.
Parang pinapare sila talaga together.
At kung mapapansin mo, yung mga kapamilya ni Kathryn, parang gustong-gusto si Alden.
Oh! Eh, teka lang muna, ano na bang real score?
Oo, oo, oo.
Nanliligaw ba talaga itong si Alden Richards kay Kathryn Bernardo?
Well, according to my source, uh, sa kampo ni Kathryn, oo, nanliligaw na nga itong si Alden kay Kathryn.
Ah? Hmm. Ah? Ay!
Diba? At uh, makikita naman daw yan sa kanilang uh, body language.
Eh, sabi nga ni Alden ay, di ba, what you see is what you get.
Oh, what you see is what you get, so that's what we got.
Oh!
Oo, from a source. Oo, na nanliligaw na nga itong si Alden kay Kathryn.
Oh! Ataray, ha?
At oo, gustong-gusto raw ng pamilya ni Kathryn si Alden.
Mm. Ay!
Kasi daw, oh, syempre, lalo na kay Mami Min, di ba?
Naku! Hmm.
Si Alden ay isang negosyante, si Alden ay may financially stable, responsable.
Hmm.
May pinarinig ka ba dyan, te?
Wala, gaga. Ang sinasabi lang ng source ko, kaya daw natutuwa at naaliw kay Alden yung pamilya ni Kathryn.
Ha? Hmm.
O, dahil daw yung mga gusto nila para sa isang lalaki, parang pinopossess ni Alden.
Ah.
Pati yung ba lalaki ba? Hindi.
Ay!
Parang alam ko yung eksena na yan.
Hindi! Gumagano ako sa'yo. Ikaw, puro intrigera ka kasi.
Ako si Jigs eh.
Gaganto.
Hindi kasi parang napanood ko na yan.
Gaga!
<laughs>
Ano
Napanood ko talaga.
Eh, ikaw talaga. Alam mo, kanya-kanya naman yan. Ikaw naman talaga.
Oo nga.
Bukod sa panliligaw ni Alden Richards kay Kathryn Bernardo ay nakakuha din sina Ogie Diaz ng balita mula sa kanilang source na nililigawan din daw ito ni Jericho Rosales ang dalaga. Ngunit ang chismis ay pabor di umano ang pamilya ni Kathryn Bernardo kay Alden Richards kung botohan lang ang pagbabasihan.
Naku, teka lang, Nay.
Oh.
Kung nanliligaw na itong si Alden Richards kay Kathryn Bernardo, paano na itong si Jericho Rosales? Anong lagay?
Ayun na nga. Ang sabi rin sa akin ng aking source ay nanliligaw din daw itong si Jericho Rosales kay Kathryn Bernardo.
Oh. Oh. Oh.
Oh, pero kung botohan at botohan daw sa pamilya ni Kathryn, parang mas boto sila kay Alden.
Oh. Oh. Eh, bakit wala si ano, Jericho Rosales sa housewarming?
Oh.
Parang hindi natin nakikita sa mga posts.
Oh, that answers your question.
Oh.
Mama Loy, ano yung answer?
Ah.
Gaga.
Ay! <laughs>
Napanood ko talaga yun. Ganyan-ganyan yun.
Eh, oh, anyway. <laughs> Oh, anyway.
Eh, bakit nga, Nay?
Ha?
Oo. Para sa kabatiran ni Jegs.
Oh, that answers your question.
Oo.
Kasi nga, dito natin malalaman kung sino kay Jericho at kay Alden ang mas gusto ng pamilya ni Kathryn.
Ah, kaya si Alden lang ang invited, te, hindi si Jericho dun sa housewarming.
You're putting words into my mouth.
Ay!
Ganyan-ganyan talaga yun. <laughs> Ganyan-ganyan yun eh.
Eh, hindi. Grabe, hindi naman natin alam kung ano.
<laughs>
Baka naman may ginagawa si Jericho. Baka naman invited siya, kaya lang hindi siya pumwede.
Mm.
Baka naman busy rin naman si Jericho sa bonding moments with the cast ng uh, bagong uh, teleserye na gagawin niya sa A B S C B N na hindi natin alam kung kailan magsisimula.
Yun. Mm.
Baka doon abala si Jericho.
Mm.
Oo. Mahirap naman magsabi rito ng yes, si Alden lang ang invited at hindi invited si Jericho, sorry. Ang hirap naman ng ganun.
Oo nga.
Oo, kasi hindi, hindi ko maalam kung ano yung truth.
Mm.
Pero yun lang nakarating sa atin. Oo, kasi nga yung, yung isang uh, kapatid ni Kathryn, yung sister niya, uh, hindi ko alam kung ito yung kumukuda lagi to defend Kathryn.
Mm.
Eh parang gustong-gusto talaga si Alden.
Naku. Eh di na ungusan ng pogi points nitong si Alden si Jericho, Nay.
Kung totoo to, ha? Oo.
Mm.
Di ba meron sa pamilya na parang maganda yung binata pa, wala pang anak, di ba? Baka may mga ganun sila. Eh kasi si Jericho, ay alam naman na ng lahat, di ba, na siya ay hiwalay o annulled na kay Kim Jones. Bukod doon, eh meron siyang binata pang anak. Oo, nagwapo din.
Mm.
Oo. Hindi natin alam, baka rin naman hindi sukuan ito ni Jericho. Kasi lalo na lagi silang magkasama din, di ba? Sa mga ibang pagkakataon, katulad ng sa birthday ni Kathryn, sa Isla Amara.
Yeah.
Oo, sa pag-jogging-jogging. Sa iba pang okasyon, katulad ng birthday ni Mister M. Oo, di ba?
Mm.
Baka rin hindi sumuko si Jericho. Di ba? Pag mahal mo naman ng babae, ba't mo susukuan? At kailangan ma-win mo din yung miyembro ng pamilya nito.
At sa huling topic nga ng kwentuhan ni na Ogie Diaz ay binalikan nila ang nag-viral video na ginawa ni Alden Richards kung saan may dala-dala itong bulaklak para kay Kathryn na tila dagdag pogi points di umano ito kay Alden Richards para mas lalong mapalapit lalo ang loob ng pamilya ni Kathryn Bernardo dito kay Alden Richards. Para sa buong detalye ng kwento, narito ating panoorin ang video.
Eh, di ba na yung ano, nag-viral na video ni Alden Richards nung dumating dun sa post-birthday celebration ni Kathryn Bernardo, ang nag-organize nun yung mommy ni Kathryn, si Mommy Lynn?
Uh, yung may dala siyang bouquet of flowers plus gift.
Oo. Oo. O wala din dun si Jericho.
Oh. Oh. Posible din na maka ilang points na rin over Jericho itong si Alden sa puso ng pamilya ni Kathryn, no?
Mm.
Si Alden nga ay punong abala rin sa pag-asikaso, so dito mo mahalata na nanliligaw daw talaga itong si Alden. At napatunayan din na priority ni Alden si Kathryn dahil may lumabas na post na supposedly ay tatanggap sana ng award si Alden dahil nominated ito sa tatlong category sa P H S Sports Awards. Pero mas pinili ng aktor na umattend sa house blessing ni Kathryn. Kung totoo man itong post na ito, hmm, so alam na kung gaano talaga kamahal ni Alden si Kathryn. <laughs>
O te, ano kaya reaction dyan ni Daniel? Eh di ba dati, kung natatandaan nyo, may nabalitang galit daw si Daniel kay Alden.
Oh. Okay.
Di ba nagsiselos?
Oh.
Di ba nga nagpunta pa nga raw ng Hong Kong yan? Para bantayan si Kathryn?
Oh.
Habang nagsushoot ng Hello Love Goodbye? O di ba te, kung natatandaan nyo rin?
Oh.
Dapat may part two na yung Hello Love Goodbye.
Oh.
Pero ayaw ni Daniel.
Ayan yung mga bali-balita nung araw na parang pinagdudugtong-dugtong ngayon para lang mag-come up ng analysis na ito yung mga pangyayari na simbolo na mahigpit talagang boyfriend si Daniel.
Mm. Mm.
O anyway, andyan na yan, na ang nakaraan ay nakaraan na at nakaka-move on na si Daniel at si Kathryn naman ay masayang masaya.
Oo.
Diba? Ang bilis ng moving on ni Kathryn.
Kitang-kita.
O, ibigay natin sa kanila yon.
Mm.
Mas maganda nga yan hindi pa sila kasal. O, nangyayari na yan para at least, diba, mahirap pagkasal, mas mahal ang annulment kaysa sa wedding, ha?
Oo nga.
Tandaan mo yan. <laughs> Anyway, kung totoo man na nanliligaw si Alden kay Kathryn, good luck.
Lalong good luck kay Jericho.
Bakit?
Dapat nauwi niya yung pamilya ni Kathryn.
Ah.
Ah.
So hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!